A few moments later.
Guys, ako po yung nagpahilot at kasi yung side effect ng chemotherapy ko ngayon ko lang ulit nararamdaman yung eh, dalawa pa ito guys, oh. Nilapit sa akin, ay paano ako, ano, nagpahilot po ako at sila po nasa dibdib ko.
A few moments later.
Nakita namin guys, oh.
Ay huwag mo Panginoon ipahintulot na sino man tindahan sa lugar na iting malugi, kundi pagpalain mo at gamitin mo, Panginoon, upang ang iyong mabuting salita ay lumaganap hindi lang sa buong Pilipinas.
Oh, gwapo, naka-cutex. Ala, bili ka ng pagkain mo ha. Oo. Ala, iki. Oo, tayo si Tatang, oh.
For Jesus is the Lord over the whole Philippines.
Ano, maayos naman ang bihis ngayon. Ala, Tata, pa. Ano, salamat sa mga, ano,
Salamat sa mga ano,
taga-subaybay.
nakasubaybay.
Oo, hala, Tatang, makita-kita na lang ulit tayo, ha. Oo, kain ka na.
Abu.
Hala, babay na muna, Tatang. Oo.
Kasama po namin yung dalawang ano, tuta. Ah, ah. Muntik na ma, ano yung tali, nahila ay. At ako'y papunta ng ano, uh, hospital biopsy. So, inom naman uli ako ng gamot.
Inom.
Ininom ko na yung tatlo.
Parang busog si ano ah.
So, ano lang, dalawa.
Si U E. Ilan na yan?
So, nandito yung sister ko nagdaan.
Ano yung mga pusa? May bagong dating yung kulay puti.
Nagre-ready ako pa, ano,
Isang linggo lang yata.
Alin dyan, alin?
Ay ba?
pa hospital kami.
Ito ay. Ah, maganda yan.
Mm-hmm.
Galing sa nasimot ni Hinlog.
Oh, yun. <laughs>
<laughs> Ay nakakalat daw ay di dinala dito.
Pero ang mata.
Oh, ang ganda, puti.
Kala ko blue ang mata. May, may blue ang mata ng ganyan.
Oh, yung, ah, yung
Nakakita ako.
Meron sa aray ko na.
pusa ni Iki.
Ah.
Nakakita ko ng ganyan blue.
Nasa kulungan, di ba?
Baka mag may iba-iba rin baga mata ng pusa.
Ay, namatay na ba siya? Yung galing sa bahay?
Yung si Bob, oo. Namatay. Naiyak ko nga, ay kamamatay din ng isang pusa kahapon. Dami namamatay pusa dito tuwing ano ay isang buwan.
Parang mabait na rin puting ari, oh.
Mm, lahat naman sila mabait.
Nakadali.
Mm, lahat sila mabait. Uh, naintay lang namin na matapos ako mag-ready, tapos pupunta na kami.
Ay, ano oras ang punta mo sa ospital?
Pero madaan muna kami sa bayan. Mag-aalmusal muna. Ayan. Naulan-ulan pa naman, oh. Ano, ganda ng, ah.
Medyo malayo-layo pa naman sa hospital. <laughs> Kasama ang mga babae. Sikat na kayo. Sikat na yung iba. Kasama sa vlog ko. Nakabidyoan ko na mga bulaklak. <laughs> Ay, mga basura ay kakainan. Papunta na kami ng hospital.
Ay, hindi pa nakaka-chemotherapy pa namin ng doktor.
Kaya yung iba, sa amin nabili na ako ano, ah, dito lang, dito rin. Pag natakay ko yan na, pag ako ginagawa.
Kanina ba guys, hinahanap ko itong mask ko. Hanap-hanap ko na sa kwarto ko, <laughs> sa mga damitan ko. Pero yung pala nasa ano, dito ko lang nakalagay. Sabi ni Hinlog, uy, andito lang sa ano, baba mo ay.
Tagal na natin ingatan.
Tawa-tawa <laughs> ako ay. Kasi akala ko na, na doon sa kwarto ko, nasa gamit ko. Wala, andito lang pala nakasabit sa liig ko.
Kailangan kita.
Hindi ko alam.
Dito yung mga ito ito na pero bawal may moto.
Puro sa chemotherapy ito yung side effect ng ano, gamot siya, guys.
Hindi ko palipat, hindi.
So, ang nararamdaman ko lang, masakit ang aking kasukasuan, kalalamnan. Tapos ako'y makaka, ano, nalilimutan ko yung mga katulad niyan ito.
Basta yun, may utang. Ay, nangingiram.
Yung pala nakasuot na dito sa aking baba.
Yung bayad. Dito rin kayo kayo, tapos nilay mo sa utang.
Nali, ko rin na natandaan.
Pag lalay mo titira, sa utang na utang.
Pero natandaan ko, kailangan ko ano, suotin at kasi nga papunta na kami ng hospital.
Para ngayon, kuya.
Ma, ma, ano pa, hindi malayo.
Kaya ngayon, malaki na rin. Medyo kaya na lang na Kung minsan dito, hataw na hataw yung kotse ay.
Kami sa ano, sa sa kwarto. Wala naman shower. Yung tabo lang.
Shower. Wala daw shower.
May T V nga. Ah, wala na ano. Okay lang kung may maayos ang tubig.
May T V nga, wala daw shower.
Hmm. Hindi naman nila ano. Tapos kanina nung dumating kami, di ba may nagtawag ako kagabi.
Ah. Hmm.
Tapos para lang eh, ano ba, i-serve na yung kwarto ko. Tapos oo na daw. Sabi ko, nag-request ako may shower, may T V. Okay na naman. Pagdating namin kanina, yun daw is aircon, may sira, makalinis pa. O, inabot sila na siguro ng isang oras o dalawa, tatlo, dalawa't kalahati.
Dalawang oras sa palagay mo? Inabot sila ng maglinis, dalawang oras. Eh kasi nung pa ako, ano na, ako din, naka, ano yung trabaho ko dati, nagalinis ako. Alam ko, hmm. Abuti ng dalawang oras. Ako bagay ina, inaano nito, ina, may something.
Salita ay.
Hindi sila nakasabi ng totoo. Alam mo naman, pag-intayin kami dalawang oras. Ang tagal namin sa ibaba. Ang gusto ko lang naman ma-relax. Tsaka nagtaas yung aking, anong tawag eh? Mga copy, copyright. Ano yung, ano yung nagtaas sa akin ng ano, ng heartbeat.
Hindi pa ah,
Yung pulse sa puso.
Mm.
Nagtaas sa akin yung sa pulse sa puso, yung hininga ko. Ang, ang
one hundred twenty-four.
one hundred twenty-four, tapos hindi naman normal yung kanina. Pero naging one hundred, ano, one hundred, one hundred four na ano, over ano, ninety-nine na yata.
one hundred four.
Pero mataas pa rin, dapat ay ninety-nine. Na-stress ako kung guys, sobrang pagod ko na. Kasi galing ako kahapon sa bayan. At ako'y, ako nagpagawa ng tayuan ng paninda sa peryahan at pista sa, sa bayan sa twenty-five. So, pinagawaan ko ng paglalagyan. Ay, mali pa ang nabili kong ano, trapal. Maikli. Hindi siya, hindi siya, ano, hindi, ay, hindi siya abot. So, bibili ako pa ng ano, mala, malaking trapal para ilagay doon sa gilid. Doon lang sa gilid naman. So, itong pagkimo ko ngayong gabi, ang mamaya, ay nag-request ako kay doktor na kung pwede muna ay ako'y maghahanap buhay. Payag naman siya kasi sabi ko nga ay ako naman ay nag-i-solo parent lang na wala akong katulong sa buhay financially. So anyway, nagpayag siya. So February na uli ang aking chemotherapy. Makakapagpahinga ako ng ilang araw. Pero bukas, mahina ang side effect sa akin ng chemotherapy. Mahina at ako naman ay magadahan-dahan na lang ako sa gawain. Siguro kakayanin ko ito. Pero kung hindi ko kaya, ako mahiga naman doon. May tulugan naman kami doon. So, magpapahinga na lang ako doon. At relax lang. Ako sobrang pagod ko kagabi, yung nag- nag-aaway kami ng anak ko kagabi. Nagtatalo lang naman. Kaya ako bigla baga nagsama ang pakiramdam, nagsakit ang aking, parang ako nahihilo. Kaya nga sabi ko sa kanya, magkalma lang siya daw eh, mag-talk siya. Minsan mayroong sobrang may samang hindi ko na-appreciate baga. So ang gusto ko lang sa kanya yung maging support din siya para ako yung maging happy-happy. Kasi minsan pag Ay gayaan na ako napapagod din naman talaga. Bawal, bawal nga sa akin yung magsalita ng marami. Yun na yung pasigaw kasi ako talaga nararamdaman ko na ako'y may nararamdaman. Nanghihina talaga ako. Ayun. Mm. So, pasupport na lang ako ng pasupport na lang ninyo ako at ako'y gusto ko pang mabuhay ng matatag. Matagal ba yun? Na sana makaya ko pa at kasi na according dun sa nalaman ko na sa pag nag-chemotherapy ka, maraming maraming ano uh, mga nararamdaman sakit ay minsan hindi sila nagiging okay ang pag-chemotherapy. Meron palang namamatay dahil yung nabagsak ang katawan, yung panghihina. Tapos ako naman maraming sakit na nararamdaman pa. Kaya lang eh, kailangan kong lumaban. Tiwala na ako sa Panginoon, ano. Ayun. Magtiwala lang ako sa Panginoon at sana pag-pray nyo na ako'y maging okay pa. Lumalaban lang ako. Kasi pag oras na ako'y nanghihina sa chemotherapy, sobrang hina. Hindi ko kaya. Lalo na pag masakit ang aking mga kalalamnan, yung mga kasukasuan, yung mga buto ko. Ang sakit. Nagpapahilot talaga ako, guys. So, sana po sa mga nag-review sa akin, sa mga video ko, ay paki-like naman din, no? Paki-like, paki-like na lang. At tapos, doon pa sa mga hindi po nakakapag-subscribe sa akin, ay i-subscribe na lang niyo po ako. At para marami pa po akong matulungan na katulad ni Hinlog, katulad ni Tatang, o sino pang mga kailangan. Hindi ko po pwedeng pagsabayin yung iba kasi nga binabawas ko lang sa budget ko po yung ibang natutulungan ko. Kasi hindi pa po monetize yung aking ano, account at kailangan pa po maraming mga subscribe sa akin, mag-subscribe. Kasi po hindi naman bawat problema ng iba, hindi ko po matutulungan. Kasi kailangan ko po muna magpaggamot at kailangan ko rin ng tulungan ang sarili ko muna. So, sana po ay huwag kayong mag, ano, uh, tawag nito. Huwag ninyo skip yung ano, yung pag may advertising. Yun. I-like na lang ninyo po ulit. Ha? Salamat sa mga na, mga tawag ito. Sa mga nag, uh, ano, comment sa akin at sa mga nagsusubaybay. At marami pa po akong magandang plano sa mga Taong katulad ng mga ma- matatanda na pag naging okay po lahat ang aking ano, yung sakit ko gumaling at ako po ay marami pa pong gustong matulungan at gusto ko pa pong marami pa po akong pangarap na gusto kong matupad para sa sarili ko. Kasi ano pa po, hindi po naman po huli ang lahat sa akin at ako po'y ginagamot, nagpapa-chemotherapy. So sana naman ay ayan, kasama ko kayo sa aking sa laban na yung stage two cancer po ako. Samahan niyo ako sa mga pinagdadaanan ko. Pray at sana po kayo po ang tumulong na lalong dumami ang aking subscribe. So, sige po, mamaya na lang ulit. Uy, kain na. Eh, makain na po kami. Ayan. Say hello.
Kain na.
<laughs> Kain na po. Mukhang adik sa T V, oh. Baka naman po ako, ano, oh. Wala po. Guys, meron akong ano, uh, chemo machine na ano, nakakonect na. Ay, ay, nalaglag. Nakakonect na. Ano na. Ayan. Nakatalikod nga lang. Ay, hindi ko maitulog. Pilitin. Hindi yata. Ang ganda. Ayan. Malaki. <laughs> Malaki siya kasi hindi kaya ng ano, mabilis ang mabilis. So, yun ang nilagay nila. Ayan, oo. Ayan, nakalagay na. Mga tatlong oras yan. Doctor Willie, para sa na kaming kalbo ay. <laughs> Yung mga, ano, yung may mga cancer, ganito na rin. Basta pa na, na chemotherapy. Maano na rin. Kalbo na. Pero, <laughs> nabiro ako ni Bradley. Sabi niya, Mama, pag sinuot mo yung buhok mo artificial, mahangin sa labas, ha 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 ha, matatanggal yan. <laughs> Maano, wala, maano yung mga, mawala ka ng buhok. Nabiro ako nga. Sabi niya, hindi, hindi na matanggal yan. Ba't maano?
Kami mga may cancer, malungkot ang buhay. Mapilit ko lang magtat ma, ma, ma-relax. Na, naiyak din ako na, pag ako nag-aisa. Nalulungkot din kami. Hindi nyo lang alam. Siyempre natatakot kami. Ah, natawag ng ano. Hindi ko na tinanggal, tinanggal ang ito kasi nga ako yung relo ko nasa kaliwa. Ito na lang nilagay. Ano yun? Ano, nagpatayo ako ng bubong na may ano, trapal, may kawayan. Nakatayo na ang peryahan. May kawayan kami. So, adali namin sa peryahan kasi marami akong mga kailangan itinda. Ayan.
Yan nanay. Nalayo pa.